Hi guys! Ito nga pala isa sa mga paraan para ma-share natin ang ating C C T V sa ibang cellphone. The best po ito lalo na kung meron po kayong partner or pamilya na nasa ibang bansa at gusto mag-monitor po dito sa Pilipinas. So tara, umpisa na natin. Una, dapat yung isa pong partner or yung isa pang cellphone na gagamit is meron din po siyang sariling V three E three account. So pangalawa, click na po natin yung tatlong dot dito sa may bandang kanan. Pangatlo naman po is i-click natin yung share. Pagdating naman natin dito is may nakasulat ng mobile number, email or account. Ikakabit po natin dito yung isang email kung saan nyo po yung share yung ating C C T V. So nalagay na po natin yung isang account kung saan po natin i-share yung ating C C T V. Click nyo lang po yung plus sign sa may gilid. Ayan, dahil meron na po tayo sa baba, i-click na lang po natin yung invite. Ayan, dahil successful sharing na po siya, ang next na step naman po natin is pupunta naman po tayo dun sa isang account kung saan natin shinare yung ating C C T V. Ayun guys, nandito na po tayo sa pangalawang account natin kung saan natin shinare yung ating C C T V. So una, gagawin po natin is pupunta po tayo sa my profile. Nandiyan po siya sa may bandang baba, sa may kanan. Click nyo lang po. Then next naman, pupunta po tayo sa may message. Ayan, kung mapapansin nyo po, nandito na yung shinare natin na C C T V kanina. So ang gagawin po natin dito is i-accept lang po natin. So dahil processing is successful na, balik na po tayo sa main page natin. Device. So ayan po, nandito na po yung C C T V na shinare sa atin kanina ng isang account. So i-click nyo lang po yan para mag-play. So ayan na po siya. Yan po yung isa sa mga way para may share po natin yung ating C C T V or yung mga nasa ibang bansa is ma-monitor po nila yung C C T V dito sa Pilipinas. So thank you po.
So yun na nga guys, dahil okay na yung C C T V natin, nakapag-setup na tayo. Baka pwede kami makahingi dyan ng meow likes at meow heart. Pa-follow na rin po tayo dyan at pa-subscribe na rin. Thank you so much guys. Goodbye!